Yung mga Purple Heart. Isip-isip, pa- paano yung tinamaan lang? Matunog ka lang tamtax, magkiang-kiang ka na eh. So, kanina may in-award ako, dito tinamaan, drug uh, bust. Wala mang kahintuan ito. No? Kaya kung hindi kayo magalaw, because forty percent, and prang, prangkahan ko kayo ha, forty percent of the total barangays in the Philippines are contaminated with shabu. There are about nine thousand barangay captains into drugs. So how can I control? Maubusan ako ng panahon. Kaya sabi ko sa police, pati military, work on it. I will, I take full responsibility.